For today's video guys, nandito tayo sa seaside and konting ikot-ikot lang dito. Tapos, after dito ay pupunta tayo sa river kung saan tayo mag-walking. So, but before that, intro po muna tayo. <laughs> So, ayun guys, dito lang tayo. Dito tayo naglusot. Naglusot. Kasi, maganda dito. Ang aga may namimingwit. So, ayan oh guys, tignan nyo. Ayan. So, ayan. Pag day off dito rin ako nagtatambay. Pag sinipag. So, ayan. Nag-aantayan sila ng sasakyan nila tawid sa kabilang isla. Sa kabilang isla. So, ayan. Mga ilang linggo din yata na hindi ako nakapunta dito. Sa bahay lang ako. Ayan. Hindi pa masyadong maraming tao ngayon kasi umaga. So, mas maraming tao dito pag hapon na. Yan ang mga nag-exercise. Wala na yung laruan dito. Yung parang laruan ng mga bata. So, ayan oh, ang daming aso. <laughs> Ito naman, may ginagawa sila siguro dito, oh. Inaantay nila, oh. Kasi ang daming pasahero doon. Ang daming pasahero na nag-aantay. Yan doon. So, ayan yung inaantay nilang sasakyan. So, ayan. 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 Ayan.
Diba? Ayan, meron pang tricycle. So, ayan, nakasakay na sila. Ayan. Doon na yan sila papunta sa kabila. Ayan. <laughs> Hinabol talaga eh. Ayan. Diba? Ang ganda ng kalangitan. So, ayan lang guys. Ayan. Nandito tayo sa seaside. Madaming mga old dito ang nag-e-exercise at nag-walking. Ito yung kagandahan dito guys kasi yung mga matatanda dito, mahilig sila mag-exercise or mag-walking-walking. Yun ang kagandahan dito guys sa mga oldies. So, ayan. Yan lang, konting silip lang dito sa may seaside. And after nito ay pupunta tayo sa may park. Doon tayo mag-walking. So, ayan. Ayan, taraan, taraan, taraan. Ayan, ayan. Ayan lang guys. At tayo ay pupunta na sa park. Ayan, thank you so much. Kunting silip lang dito.